Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September 2025. So Taurus, kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha, and leave the rest. Yung po ibang impormasyon para po sa ibang Taurus yan. So use your intuition po ha para makuha niyo po yung para sa inyo. Meron pa po tayo isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha. Huwag niyo po isulat sa baba, sekreto lang natin yan. And I will answer that at the end. So stay tuned for that po. Okay po. So Taurus, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking-malaking bagay po yan para sa akin. Thank you po for your unending support and love para po sa ating channel every time na meron po tayong free reading for Taurus. So from the bottom of my heart, thank you, thank you again for not skipping the ads. So Taurus, so naghintay sa inyo ngayong buong September 2025. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Temperance card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the King of Pentacles. In the area of your what's affecting your current energy, you have the Death card. Lovely, lovely, lovely. In the area of your future, you have the King of Swords. Wow, King of Pentacles and King of Swords are here. Napakaganda. Mamaya pag-usapan natin kung ano ibig sabihin yan. In the area of your challenge for the week, you have the Tower card. In the area of your fortune, you have the World card. Wow, success and ending of a cycle. This is a guaranteed tagumpay para sa'yo. Congratulations. In the area of your divine messages, you have the Eight of Swords. Beautiful. At ang outcome mo for the month, Taurus, ito yon. Bago tayo tumulay ng October, ano kaya yan mamaya sabay-sabay na siyang bubuksan at the end of our reading. Okay? So bago natin basahin ang lahat ng ito, ano muna ang lingering energy in your background, you have the Queen of Cups. Okay, Taurus, sabi ng spirits mo, this month, you need to really take care of your heart. Take care of yourself. If you need to have travel, no? Go push. Kailangan dito ng talagang pag-cultivate sa iyong katahimikan, sa iyong mga bagay na minamahal mo, sa mga bagay na inuuna mo, no? Para ito yung time na huwag ka na makipag-butt heads, especially you have two King of Pentacles here. Parang magkakalaban, eh, magkaaway o magkaiba kayo ng gustong gawin, magkaiba kayo ng gustong simulan, magkaiba kayo ng pangarap, ganyan, no? Parang ang hirap-hirap intindihin ng ibang tao sa buwan na ito, kumbaga. So ikaw, parang kung kaya mo namang palagpasin, palagpasin mo na. Kung kaya mo namang i-let go, i-let go mo na. Huwag mo nang buhayin, huwag mo na i-big deal, kumbaga, yung issue ng ibang tao. O kung may issue ka man sa ibang tao, parang let go mo na. Parang kailangan natin kayanin na lang yung mga bagay-bagay and pamayanihin na lang natin yung katahimikan at saka yung peaceful resolution, yung harmony everywhere, okay? Because this month, Taurus, in your astrology, September is a period for careful planning. Talagang matino at masinsin ang pagkaplano and not in impulsive decision. Baka mamaya kasi, Sabi ng spirits mo, baka pangunahan ka ng damdamin mo eh. Kaya ngayon, i-let go mo. Huwag mo hayaan na dalhin ka o ma-carry over ka ng iyong emosyon. Kailangan hawakan mo mabuti ang iyong puso. Hindi ka basta-basta sasabog, hindi ka basta-basta iimik o makakapagsalita ng hindi pinag-isipan. Ano? Ngayon, take hold of your heart and dapat isip pa iralin mo. Okay? Napakaganda for you. Ngayon, follow your heart when it comes to good things. Pero kung mga gusot, chaotic, mga maiingay, mga magugulo, iiwas mo ang puso mo doon, lumayo ka, okay? Napakagandang energy in your background. At the center, you have the Temperance card. Temperance card telling you, yes, Taurus, protektado ka. Kaya huwag ka malungkot, huwag ka na mangamba, huwag ka na matakot. Protektado ka naman ni Archangel Michael this month, okay? Pero sinasabi rin niya, huy, relax ka lang ha, huwag ka magmamadali. Napakahalagang payo sa iyo ng yung spirit guides with the Temperance card here na yung mga bagay may proseso. Yung mga bagay dapat asikasuhin ng tama. Huwag magmamadali. Hawakan mo talagang emosyon mo kasi baka mainip ka, matakot ka, mangamba ka. Nakita ko dito na baka mamaya i-shortcut mo, putulin mo bigla o bumitaw ka bigla kasi baka nawalan ka ng pasensya. This is a month for you to really take careful planning and not make impulsive decision. Hindi pwedeng basta-basta o bara-bara lang mamaya pag naisip mo gawin mo agad kasi baka mamaya biglang lumaki pa yung gulo, biglang lumaki pa yung komplikasyon. Ano kaya sabi ng spirit guides mo, Taurus, this month, simplihan mo lang. Simplihan mo lang, everything will be fine, okay? Sabi dito, due to Saturn, kasi papasok ka Saturn dito, you need to establish strong foundation and approach challenges steadfast. Kailangan head-on nandun ka. Talaga nakatutok ka, hindi ka talaga parang hayahay o nagpapakakampante. Pag kailangan ayusin, ayusin. Tingnan mo siya, si Temperance card, inaasikaso niya, minomold niya, ginagawa niya, pinagsumikapan niya, and very, very hardworking siya this time. So ngayon, kailangan mo ng tiyaga, kailangan mo ng talagang mahabang, mahabang, mahabang pasensya kasi marami kang aasikasuhin at saka sobrang busy mo this month, okay? The Temperance cards being clarified by you have the Three of Cups. Oh, wag ka daw mag-alala kasi may mga taong tutulong sa'yo. Okay? At sinasabi ng spirits mo na kung ano man yung pinagsumikapan mo, magbubunga yan. Okay? Magbubunga siya with the right people here telling you, yes, Taurus, galingan mo, kaya mo yan, huwag ka susuko, huwag ka susuko, makatapos din yan. Kaya sabi ko sa iyo, di ba kanina, kailangan mo ng pasensya, kailangan mo ng sipag, kailangan mo ng tiyaga. Kasi talagang mag-celebrate ka dito. Magbubunga to, maniwala ka. Bago matapos ang September para sa iyo, Taurus, maganda na yung lagay mo, maganda na yung posisyon mo, maganda na yung outcome na inaasikaso mo. Kaya panghawakan ng puso ha, huwag ka basta-basta maiinis o sasabog o magbibigay ng emosyon mo. Kailangan at ano lang, focus on what you want and celebration will come to you before the month ends, okay? In the area of what you want, you have the Two of Swords. Is Two of Swords, sinasabi niya, parang ikaw gusto mo na mag-decide on some things. Parang gagawin ko ba to o hindi? Yan ba gagawin ko o ito? Parang at some point, nalilito ka na.
Sabi ng spirits mo, huwag ka mag-alala because in the Mercury, pagpasok ng Mercury sa Venus, no, the first part of the month, itong pagpasok ng buwan ng September, makakaasa ka na kakaroon ka ng gain o pagganda sa mga investments mo o sa mga ginawa mo in the past. Meron ka mga investments or property na inasikaso before and parang nalilito ka, may mangyari pa ba dyan? May patunguhan pa ba dyan? Meron. Okay, meron. Kaya huwag ka mag-alala, makakapag-decide ka sa bagay na yan. At hindi ka na parang, hala, ano gagawin ko? Hala, ano gagawin ko dyan? Meron darating this time around na magpapalinaw sa isip mo on what you're gonna do. No? Pero sabi ko nga sa inyo kanina, itong buwan na to, itong September, ito yung period of careful planning. Huwag ka basta-basta mag-give in. Halimbawa sabihin sa'yo na, "Oy, Taurus, ano nang desisyon mo? Ano nang masasabi mo dito? Ano nang desisyon mo?" Huwag kang papadala sa pagmamadali ng ibang tao. Take your time, okay? Take your time. Huwag na huwag kang papadala sa pagmamadali ng iba. Kung ikaw ay hindi pa nakakapag-decide, huwag ka basta-basta mag-give in sa gusto nilang sabihin. Sabihin mo na lang, "Teka po, pag-decide ko pa, hindi pa ako ready or hindi ko pa masyado napag-iisipan." Okay? Huwag kang madadala sa ibang tao. Two of Swords is being clarified by you have the Three of Swords. Three of Swords all about you. Parang masyado pang painful kasi. Kaya siguro hindi ka pang makapag-decide. Kaya sabi ko sa'yo, di ba, huwag ka magpapadala sa pagmamadali ng ibang tao. Kasi kung hindi ka pa handa, hindi ka pa handa. Especially naghihilom ka pa eh. Parang nanggaling ka pa sa isang mahirap, talagang puro pagsubok na nakaraan o ginawa before. Kaya ako, naiintindihan kita, Taurus, kung hanggang ngayon parang halimbawa sa relasyon, sa pag-ibig, o kaya sa ibang bagay sa aspeto, halimbawa sa kaperahan o sa pangarap mo, kung hindi ka pa makapag-decide now at napakalabo pa, okay lang yan, okay lang yan. Take your time kasi feeling ko naman yung mga taong totoong nakakaunawa sa'yo, maiintindihan ka eh, na nag-a-adjust ka pa, inaalam mo pa kung nasaan yung lagay mo sa ibang bagay, nag-aano ka pa, eh, nagko-contemplate ka pa. So take your time in your healing process bago ka mag-decide moving forward. Kasi it takes time, it takes time, and naunawaan kita. Kaya don't worry. Walang judgment dito, hindi kita hinuhusgahan. Kaya dito malayang malaya ka na mabukas yung puso mo. Kasi talagang sugatan ka pa eh. Kaya nakita ko hindi ka pa umaandar, hindi ka pa gumagalaw, no? Halimbawa sa pag-ibig, sa trabaho, o sa pangarap mo. Parang nakahinto ka lang dyan kasi nga sabi mo, ang painful, painful pa. So I totally, totally agree with you. Kaya pag-isipan mo pa ha, pagplanuhan mo pa and take your time para maging tama, maging bukas ang isip mo. Especially here in the area of what you need, you have the King of Pentacles. You need talaga na maging sigurista. Okay? When it comes to your personal relationships at saka with older people at saka the people around you, medyo may strain dyan eh. Medyo may mga pagkakataon na hindi ka nila gets, may pagkakataon na parang ikaw may sinasabi ka, tapos parang sila hindi nila maintindihan, hindi nila mag-grasp, o parang hindi kayo magkaroon ng pagkakaunawaan. Kaya parang hindi ka makapag-decide, ano? And sabi ng spirits mo, okay lang yan, kalmahan mo lang yan, kasi meron ka pa mga unfulfilled emotions eh, na dala-dala eh. Kaya sabi ng spirits mo na ito yung pagkakataon na Be easy on yourself, no? Maging mabait ka sa sarili mo. Nasa proseso ka ng pag-andar, nasa proseso ka pa ng pagbuo. Kaya magkaroon ka ng empathy, harmony, love for yourself kasi maging maingat ka rin sa iyong mga bawat hakbang o sa mga bawat sasagutin mo. Kasi nga, nakita ko talaga na you came from something so tireless, tiring, no? Nakakapagod, nakakaubos ng pasensya, nakakaubos ng lakas, nakakaubos ng enerhiya. Kaya wala kang time to decide on something this time dahil sobrang painful na. Pero sabi ng spirits mo, ito yung pagkakataon na isipin mo na lang kung ano yung mahalaga. This is a time for you to really establish your strong foundation sa mga ginagawa mo. Halimbawa, I'm seeing 10-10 on the clock. Ibig sabihin 10-10, end of a cycle, end of a struggle. Kaya huwag kang mag-alala because patapos na yung hirap. No? Kung nakadama ka ngayon, Taurus, ng hirap, pagdating mo ng September, gagaan na yan paunti-unti. Kaya don't worry. Yung binubuo mo na negosyo, yung binubuo mo kaperahan, lalago na yan, aandar na yan. Kaya huwag kang mag-alala. Ang kailangan lang talaga sa'yo, tapang ha, at saka tibay, dedication. Yung mga bagay na pag-uusapan naman yan. Kung mayroong mga alinlangan with other people, with other groups or business partner, maayos mo rin yan. Kailangan lang talaga nakatutok ka dyan. Kailangan daw plano mo. Plano, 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 everything will be fine. Okay? The King of Pentacles being clarified by, you have the Moon card. Okay. Ngayon, sabi nga, we have two eclipses. Okay? Meron tayong dalawang eclipse sa eclipse, lunar eclipse in Pisces and solar eclipse in Virgo ngayong buwan na ito, September. Kaya with the Moon card here, marami mga pagkakataon na, kaya ko ba to? Magagawa ko ba yan? Teka, nalilito na ako, hindi ko na alam. Marami kang mga bagay na hindi gets. Marami kang mga bagay na hindi totally naiintindihan kung paano itutuloy, saan pupunta, may kakahantungan pa ba. Pero ang importante, yung kalakasan mo. Ito ba talagang gusto mo? Ito ba talagang pangarap mo? Ito ba talagang gusto mong buuin for a very long time? Kaya sabi ko sa inyo, di ba, importante plano. Kung napagplanuhan mo, kahit anong maganap, kayang-kaya mo siyang lusutan, kayang-kaya mong tapalan ng solusyon. Kasi napagplanuhan mo eh, medyo gamay mo na, di ba? So, kung ano man mag-a-arise here and there, kaliwat kanan na problema o aberya, kayang-kaya mo yan, malalagpasan mo yan. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Death card. Gustong-gusto mo nang baguhin ang buhay mo, kaya tiyatyagaan mo to. No? Taurus, this is the right time for you na parang sabi mo, ay, kaya siguro hindi matapos-tapos kasi ganito nangyayari. Ay, kaya pala hindi umaandar yung plano ko kasi mali pala yung atake ko, mali pala yung ginagawa ko, mali pala yung diskarte ko, no? So ngayon sabi mo, okay, I'm gonna come up on the right solution, on the right plano para this time around, yung ginagawa ko successful na. So ngayon, parang kinacultivate mo sa puso mo na, okay, Taurus, hinga lang tayo, relaxan tayo, kailangan natin magpasensya, magpahinga, magkaroon ng mga pag-iisip, no? Talagang planning and careful strategy ang kailangan mo. Hindi mo kailangan biglain ang sarili mo. Walang ganyan dito ngayong buwan na ito. Huwag kang basta-basta na, sige, gawin natin yan. Tapos hindi mo pinag-isipan. Kailangan, pag may nagtanong sa'yo, meron kang gagawin, meron kang plano. Teka po, teka po, isipin ko lang ha. Huwag mo muna akong tanongin, pag-iisipan ko muna yan. Kailangan talaga ganun muna. Walang rush decision dito.
And with the Death card, kailangan mo daw baguhin lagi yung routine mo. Parang nakita ko na yung dati mong ginagawa, hindi na umuubra this time. Kaya sabi ng spirits mo, you need to transform, you need a new strategy para this time around, boom, umandar yung plano mo, lumabas yung resulta at nag-celebrate ka na. This is the month for you to really reinvent, Taurus. Mag-reinvent ka ng sarili mo para magkaroon ng magandang resulta na yung matagal mong hinihintay. Para hindi ka na bumalik doon sa pain na dinanas mo dati at magkaroon ka na ng tapang to decide on things moving forward para maging proactive ka na, kumbaga. The Death cards being clarified by, you have the Ten of Pentacles. Yes, kasi parang this time around, Taurus, ngayong buwan na to, parang naisip mo, ay teka, parang pangmatagalan ba to? Temporary lang ba to? O distraction lang sa akin? Parang naisip mo yung ginagawa mo for the next 10 years, for the next 5 years, ito pa rin ba ginagawa ko? O nagsasayang lang ko ng oras? Ganyan. So parang ito na yung pagkakataon na tinatanong mo na yung puso mo, tinatanong mo na yung isip mo, saka yung intuition mo na, teka, inaayos ko tong talyer na to, mapakinabangan ko pa ba siya? Meron pa ba akong mahihita dito? So ngayon, nag-iisip ka na for a long term. Ayaw mo na magtrabaho o gumawa ng mga bagay na temporary lang, yung pampalipas oras lang, kukunin lang yung attention mo ngayon pero bukas wala nang magandang dulot sa'yo, no? Ngayon, you're thinking for long-term gains. Nakita ko hanggang sa mag-retire ka, hanggang sa magkaroon ka ng maintenance o kaya para sa mga apo mo, sa mga anak mo, iniisip mo na yung para sa kanila, hindi lang para sa'yo, no? So ngayon talaga nagka-transform ka na, which is good. Which is good kasi iniisip mo na yung talagang mga bagay na mag-i-stay sa atin at hindi na mawawaglit pa, no? So congratulations, iniisip mo siguro pang matagalang negosyo, o stable na yung trabaho, o kaya yung ipon mo, pang matagalan na ba yan, may nararating na ba? So ngayon, yun ang unti-unti mong binabago sa buhay mo. In the area of your near future, you have the King of Swords. Ito, sinasabi sa'yo ng spirits mo, Taurus ha, magplano ka sa mga bagay na ginagawa mo kasi parang mixed signal yung iyong steady income at saka sudden na challenges. Parang ito, nag-iipon ka, steady naman yung ipon mo, steady naman yung pera mo, pero bigla may kailangang gastusan dito, may kailangang bilhin dyan, may kailangang gawin dito, baka mamaya si pinsan kailangan ng ganito, si kapatid kailangan ng ganyan. So parang meron kang bigla ang mga gastos at bigla ang mga kailangan asikasuhin. Kaya ikaw kailangan firm ka ha, firm ka sa kailangan mo lang, firm ka sa dapat gastusin, dapat hindi yan lumalagpas, hindi yan bigla-bigla gumastos ka dito, no? So kailangan ikaw very, very decisive ka dyan. Saka stricto ka dyan, Taurus, pagdating sa iyong kaperahan. Sabi nga din ng spirits mo, bantayan mo ang communication mo ha. Be careful with your words, especially si King of Swords. Si King of Swords, ano siya, prangka to eh. Kung ano yung totoo, sasabihin niya. Kung ano yung nakikita niya, sasabihin niya. Kaya ikaw, dapat bantayan mo ang dila mo ha.
Have an open communication para yung mga tension, yung mga hindi pagkakaunawaan sa mga kapatid mo, sa magulang mo, sa mga anak mo, ay magkaroon ng magandang resolution. Sabi dito, dapat isip ang pairalin, hindi emosyon. Bantayan mo yung dila mo. Naku, ito ang problema mo in the near future. Baka mamaya, eh, magkaroon ka ng balitaktakan o debate o kaya sagutan tapos hindi mo na mabawi yung sinabi mo, lalo pang lumaki yung gulo. Kaya ngayon, be smart ha. Magkaroon ka ng strategy halimbawa sa trabaho, meron kayong palitan ng kuro-kuro or opinion, kailangan pag-isipan mo muna yung sasabihin mo bago ka tumirada, bago ka magbigay ng opinion para hindi ka mapasama, hindi rin masira yung diskarte mo, okay? Be smart. Strategy is your power, okay? King of Swords is being clarified by you have the Judgment card. Yes, talagang in the near future, magigising ka sa katotohanan na may mga laban na hindi dapat labanan. May mga gusot na hindi kailangan pasukin. May mga drama na dapat iwasan na lang. Maging matalino ka, parang hindi ko naman siguro kahinaan kung aalis ako sa bagay na to. Hindi ko naman siguro kahinaan kung mag-walk out ako sa drama. 'Di ba? Hindi ka mahina, hindi mahinang tao 'yun. Matalino ka nga actually, matapang ka to walk away from something na alam mong gulo lang ang dulot sa'yo. Sabi ng spirits mo, in the near future, magigising ka sa right strategy para na malalaman mo na, ito temporary lang to, iwasan ko na yan. Ito long term to, pag matagalan ko to, negosyo ko to, kapirahan ko to, ito na lang ang pag-aasikasuhan ko. Itong kilig-kilig on the side, naku, naku, huwag ko na pagbigyan ng buhay yan, hindi yan makatulong sa akin. So parang ganon, parang nai-realize mo kung ano yung tama, kung ano yung mali, kung ano yung worthy, at kung ano yung temporary lang o panggulo lang, okay? Talaga magigising ka doon and kapag nagising ka, i-follow mo naman yon. Huwag kang maliligwas, huwag kang maliligwat o iiwas sa mga katotohanang malalaman mo and work on it, work on it, okay? In your challenge, you have walk in beauty. Dapat daw damdamin mo rin kagandahan ng buhay. Huwag ka masyadong matakot, huwag ka masyadong mainip, mainis, mairita. Dapat lagi mo daw tignan yung kagandahan ng buhay para maging cool lang ang isip mo today, okay? You have begin now. Take your first step. Yes, sa mga inaasikaso daw, dapat aksyonan na, buhisiin. Pero nakita ko talaga mahabang proseso ito. Huwag ka maiinip, huwag mo isipin na mabilis lang to, na shortcut to, okay? Kailangan you go on for a long adventure this September at magkaroon ka ng mahabang-mahabang pasensya. Pero mahalaga ngayon, kumilos ka na, okay? In the area for challenge, you have the Tower cards. Maraming mga changes, okay? Halimbawa, meron kang travel, especially sa inyong astrology and planetary alignment, pinapaalalahanan ka na magkaroon ka ng pasensya sa iyong mga travel. Dahil kasi mag-travel ka ngayon, meron daw mga quick changes o mga biglaang pagbabago sa mga travel mo, siguro sa transportation mo, o kaya sa mga here and there na mga pagbabago, bigla-biglang lalabas yan. Kaya kalmahan mo ang puso mo. Kaya talaga sa center mo, in your core, oh, habaan ang pasensya sa mga pagbabago. Halimbawa sa trabaho, bigla-biglang tatanggalin to, babaguhin yung plano, babaguhin yung nakapaskil, yung schedule mo biglang magbabago din. So, just daanan mo lang ang buhay. Don't control things. Let things happen this month, Taurus. Okay? Daanan mo lang Everything will be fine. Kapag hindi ka gumawa ng drastic changes at talagang umagos ka lang sa tubig, hindi ka makakagawa ng komplikasyon at magiging maayos din yan para pagtapos ng September, hayahay ka, okay ka, landing safely ka, kumbaga, okay? The World card, the Tower cards being clarified by the Wheel of Fortune. Yes, kakasabi ko lang sa inyo, di ba? Hayaan mo lang dumaan. Hayaan mo lang maganap yung dapat maganap. Nagalit si teacher, hayaan mo siya magalit. Nagalit si boss, hayaan mo magalit. Gawin mo lang yung ginagawa mo. Pag sinabi niyang, "Hoy, Taurus, baguhin to." Baguhin mo lang. Huwag mo nang questionin. Huwag ka na makipagdebate pa. Gawin mo lang gagawin mo. Okay, para yung kapalaran mo hindi magbago. Para yung pera mo, yung iyong fortune ay hindi magalaw, hindi maging drastic yung change at hindi maging komplikado. Kung ano yung pinapatanggal, tanggalin mo na lang. Kung ano yung pinapalipat, palipat mo na lang, no? Accept change so that the kapalaran mo hindi maapektuhan, okay? In the area of your fortune, bigyan kita ng fortune cards. Unang-una, you have embrace calm. O, sabi ko naman sa iyo, di ba? Embrace calm and clarity. Let your intuition guide you. Ngayon, kalmahan mo lang. May mga nangyayari sa paligid. Hu, hu, hinga. At kapag huminga ka, kumalma ka, hindi ka maapektuhan ng pagbabago. Okay? Another message, you have a powerful ally will appear in your life. Welcome them. Yes, sabi ko naman sa iyo, di ba kanina, may mga taong darating sa life mo na i-celebrate ka, tutulungan ka, gagabayan ka, magiging support group mo, no? Kaya ngayon, huwag ka matakot na gawin yung isang bagay kasi nandiyan yung mga karapat dapat na tao para tumulong sa'yo. Okay? Another message you have, your creative energies are in full bloom. Express yourself. Yes, with a Temperance card here, sinasabi ng spirits mo na kaya mo eh, magagawa mo eh. Kaya ilaan mo lahat ng effort mo. Because Temperance card's all about alchemy, paggawa, pagkilos, pagkumpuni, pagmolde, pagbuo, no? Magagawa mo daw this time. Kaya wag na wag mong pipigilan ng sarili mo, huwag mong pagdudahan ng sarili mo kasi magagawa mo yan. Especially here in the area of your fortune, you have the World card. World card's all about completion, pagtapos, or accomplishment. So, kung meron kang pinagsumikapan this time, Taurus, habang pinapanood mo to, huwag ka mag-alala, bago matapos ang September, gawa na yan. Bago matapos ang September, kompleto na yan. Bago matapos ang September, ikaw ay successfully nakatalon o nakaikot na sa bagay na to. Kaya huwag kang matakot ngayon. Siguro kung meron kang inaasikaso ng mga papeles, meron kang inaasikaso ng interview or job application, sinasabi ng spirits mo na it will be successful para sa'yo. Kaya ito, nanonood ka ngayon, meron kang inaasikaso, magiging successful yan. Kaya huwag ka matakot, huwag ka mangamba. It will be going on in your favor, okay? The World cards being clarified by, you have the Ten of Cups. Oh, tinan mo naman. Sabi nga sa'yo ng yung spirit guides, yung inaasikaso mo, tapos, at talaga magiging maligaya ka. Nakita ko rito na it will be a successful outcome. Meron kang inaasikaso siguro sa pagbenta o pagbili, tungkol sa property o sa bahay. Nakita ko na successful yan at nagiging masaya ang pamilya mo. Parang settled down na kayo, ganyan.
Meron ka din na parang successful ang interview, successful ang training, successful ang pagbili o pag-acquire sa trabaho na yan. Talagang new position, new life, at talagang mabibigay mo na sa pamilya mo yung mga pangangailangan nila at happiness na gusto mong ibigay sa kanila. Kaya ngayon, Taurus, daanan mo lang yung proseso, huwag ka mainip, huwag ka mapagod, matatapos mo din yan at magiging maligaya ka na rin with your family. Kaya sipagan mo pa ha. Your heart is your passion. Your passion is your key para ituloy, ilaban yung buhay hanggang sa dulo para makuha mo yung completion at kaligayahang umaapaw for you and your family, okay? In the area for divine messages, you have bring love into the situation. Yes, ito yun. Bring love into the situation, magiging okay yan. Especially here, pagod na pagod ka nakakakayod. Hirap na hirap ka nakakakayod dito. Sabi mo, kaya ko pa ba? Kaya mo pa. Basta mahal mo yung ginagawa mo, hindi hindi ka mapapagod. Kada araw babangon ka, gagawin mo pa rin yan. Kasi alam mo kung para saan eh. Para sa loved ones mo, para sa pamilya, para sa anak, para mapag-graduate siya, para mabayaran yung utang. Yung love na yun, kunin mo yun para ituloy-tuloy mo siya. Okay? Another message you have, you're very close to achieving your goal. Yes, kakasabi ko lang kanina, malapit na malapit ka na matapos. Ito na yung ending, ito na yung katapusan. Kaya ituloy mo yan. Don't give up. Don't give in. It will be good for you. In the area for divine messages, you have the Eight of Swords. Siguro nga ngayon, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na. Sabi mo, hindi ko na kaya. Parang lahat ginawa ko, nandito na lahat. Pero hindi na ako makagalaw. Stuck ka na dito. Parang ganyan. So, sabi ng spirits mo, every time you feel stuck, every time you feel helpless, you feel hopeless. Parang hindi na po ako makagalaw, wala po tumutulong sa akin, dead end na po ako, hindi ko na po masolusyonan, tulong po, tulong, tulong. Every time you feel that way, sabi ng spirits mo, kaya mo. Okay? Sabi niya, ikalma mo ang isip mo, ikalma mo ang puso mo, makakahanap ka ng solusyon. God will give you the help. God will provide you the insight or knowledge para lagpasan yung problema mo. Akala mo lang hindi mo kaya. Akala mo lang hindi ka makakalusot. Pero makakalusot ka. Option A, option B, option D ay darating sa buhay mo this month at magbibigay sa iyo yan ng lakas sa loob na ituloy pa, okay? The Eight of Swords being clarified by, oh, the Strength card. Tibay ng loob ang kailangan mo this time. Okay ha? Paalala lang yung Spirit Guides Taurus. Tibay ng loob, kumpiyansa, at saka drive and tapang na ilaban, makakawala ka sa hirap na to. Sa pagkakulong mo, sa kahirapan, sa pagkadusa, sa kawalan ng pera o kawalan ng magandang outcome sa ginagawa mo, ito na yung buwan na magbabago yan. Basta tibayan mo lang, tibayan mo lang at makikita mo yung inner strength mo, ang magiging power mo para i-push pa yung bagay na yan. Cultivate the passion. Yung passion talaga kailangan mo para matapos to, okay? Ang yung outcome, ito, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have pig. Beware of greed. O mag-ingat ka doon sa mga taong gahaman, sa mga taong dire-drain ka sa pera mo, sa energy mo, sa attention mo, no? Parang may mga taong dapat putulin mo ugnayan mo sa kanila kasi parang distraction lang sila sa buhay mo, okay?
Another message of casket, someone going out of your life or the end of a situation. Yes, meron ka lang may hirap na bagay na matapos at this time. And also, meron mga tao talagang puputulin ka na sa buhay mo kasi sabi mo, sila yung rason ng hirap, sila yung rason ng pain. Kaya parang bagong buhay ka na, iiwanan mo na sila, babaguhin mo na yung life mo for the better. Another message, you have club. Someone will try to make you do something against your will. Oh, meron daw taong parang pipilitin kang gawin yung isang bagay na labag sa loob mo. Kaya talaga importante panghawakan yung puso mo eh. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Listen to your heart. Listen to your intuition. Okay? Another message, you have bow. You are highly thought of. Oh, meron daw aspeto sa buhay mo na kinikilala ka ng mga tao na magaling ka, maayos ka, marunong ka, masipag ka. Kaya sabi ko sa iyo, di ba, dapat itapon mo tong bagay na self-limiting mo na parang hindi ko po kaya, hindi ko po kaya, kaya mo. Maraming tao nagtitiwala sa'yo kaya pagkatiwalaan mo ang sarili mo, okay? You're very dependable, you're very strong, you're very creative. Kaya laksan ng loob, tatagan ng loob mo at makukuha mo yung outcome na gusto mo, okay? Ito na nga, ang outcome mo for the month, Taurus, bago tayo pumasok ng October, ito yon. But first, ihanda mo na yung isang tanong, isang sagot, okay? Later, sasagutin ko po yan after this. So, ang outcome ni Taurus for September 2025 ay you have, wow, the star card. Star card is wish fulfillment, prayer answered para sa buhay mo. Congratulations. Yung pinaghirapan mo dito sa start na Temperance card, yung pinaghirapan mo, pinagsumikapan mo na sobrang kayod, sobrang pagod, sobrang hirap, ito na yan. Matutupad na, makukuha mo na, nasa kamay mo na. A manifestation coming true, a prayer coming true, at yung pinaghirapan mo nag-pay off. So congratulations. Kung ano po yung inaasikaso mo ngayon, huwag ka mag-alala, mabibigay sa'yo yan. Full outcome at the end of the month, papasok na October. Kaya huwag mawawala ng pag-asa ha. Ilaban mo pa yan, ilaban mo. Believe in yourself and it will be yours. Star cards being clarified by, you have the Four of Cups. Wow! Four of Cups is gaining something na matagal mong hinintay kay God. Gawa ka ng gawa, kayod ka ng kayod, at parang talaga nawawalan ka na ng pag-asa, nawawalan ka na ng drive or energy. Pero heto, biglang may ibibigay sa'yo si God na parang yung fourth cup, yun na lang yung pinakahinihintay mo sa buhay mo, pero ibibigay na this time. So, congrats Taurus, a prayer answered, at yung missing sa buhay mo na pilit mong hinahanap, eto na dumating na. And sobrang ganda ng pagpasok ng October para sa'yo. Wow, Taurus, this is your September 2025, a wish and prayer confirmed para sa'yo. Congrats po. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So, close your eyes, Taurus. Mabilisan lang to. And let's answer your question, okay? You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card dahil nasa tabi mo ngayon ang angel mo clarifying this question. Pasalamatan mo ngayon ang angel mo kasi ginagabayan ka niya sa question na ito, okay? You have 1 and you have 2. Okay, Taurus, open your eyes, inhale.
And exhale the answer to your question. You have the Ace of Swords, you have the Seven of Cups, both upright. You have opportunity, and you have yes. Okay, sabi ng angel mo, napakalinaw. You have a yes card here. Question mo kung ano man yan. Yes, and you have the opportunity there. Paglago, pag-abante, kasaganahan, pagmamahal, anything, it will be a yes for you. Sabi rin ng spirits mo, tumutugma, you have the Ace of Swords upright, a breakthrough. Tagumpay ito, kaya huwag ka mag-alala. And may mga magbubukas sa pintuan para sa'yo, opening up new opportunity, expansion, and talaga nakikita mo lumalago na ang buhay mo for the better. Yes, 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 it's here. So yan po ang sagot nyo. It's a big yes. So Taurus, this is your September reading. Sa po ka nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James from James Tarot PH. God bless everybody.